Ay pagtakan.
Oh no!
Hindi na dapat. Uy, bakit? Ako po. Ay, mga masagasa, mahagip si kuya. Ako, yari. five K. Ano yun? Ba't ano? At, dumi, ano ba yun? Dumaan? May spotter, oh, raradyo. Oh. May spotter sa likod. Ito yung tagaharang, oh. Doon pinapa, doon pinap, tinitiketan yung mga nahuli sa bandang kanan. So, lagi pang nasa ano yan. Lagi pang nasa balita yan. Halos araw-araw yata nasa balita ngayon yung exclusive bus lane na yan eh. <laughs> Tapos maraming na mga nahuhuli pa din. Yo, good morning. Dito tayo sa Imbudo. Imbudong daan ng EDSA. <laughs> Ito isa sa pinaka nagta, pinaka nagta-traffic dahilan. Imbudo. Yo, dito sa part na to, ang daming bantay oh. Nako, yari ka pag ayun, para yun. Red plate, ayun. Ito, dito yung ngayon yung I A C, M M D A, ayun, may ayun, dito si Gadget Addict oh. <laughs> Spotted ko na si Gadget Addict eh. Diba? Araw-araw nasa balita, dito yung pwesto eh. Ah, tawag dito, Santolan. Ito, tingnan natin ah. Ayun oh. Ayun, si Gadget Addict to. Ayun oh. Ayun, daming T V oh. Naku, daming bantay oh. H P G, I A C, M M D A, Y I, ah, wala, wala yung M M D A. Ako, full force sila doon. So, laging nasa balita yung ano na yan, uh, EDSA busway na yan. Halos araw-araw yata nasa laman ng balita, iba't ibang stasyon. Tapos nasa ano din, iba't ibang uh, radyo at dyaryo din. Uh, Facebook nandun din. Facebook Live ng mga ano, uh, station, di ba? Kung hindi ka pa na-inform at lagi kang dumadaan dyan, pag nahuli ka dyan, hindi, hindi na, hindi nagagana yung palusot na hindi ko alam eh. Di ba?
Nagbaka sakali ka na lang na makalusot, no? Ganun lang yung ano doon. Kaya hindi nagagana yon, hindi nabebenta yung sina- uh, pag sinabing, hindi ko kasi alam na bawal eh. Kasi sobrang tagal na niyang EDSA busway na yan. twenty twenty pa inumpisahan yan. Kaya yari kayo dyan pag naano kayo, limang libo, goodbye, five K. <laughs> Pag nahuli kayo dyan. Tapos ano pa, um, candidate, candidate na kayo, next na daan nyo. Tapos nahuli ulit kayo, goodbye, ten K. <laughs> Candidate na kayo sa ten K. <clears throat> Tapos suspension pa ng uh, driver's license, may seminar pa. <laughs> Yari kayo dyan. Kaya good luck na lang kung uh, patuloy pa rin kayong dadaan dyan.